Ngayong gabi sa O F W Diaries,
Wala kaming choice po eh, kasi wala na po akong bahay. Oh, hindi ko maiuwi sila kasi wala din silang papel.
mga Pinoy sa Jeddah, Saudi Arabia na naninirahan sa ilalim ng tulay.
Mahirap dahil napakainit dito sa ilalim ng tulay. Sa init ng simento, hindi mo kakayanin.
If I can do it, coming from a poor barrio in the Philippines, then I think anybody can do it.
At mayor sa isang syudad sa California, U S A, isang Pinay. Kung akala ninyo sa Pilipinas lang makakakita ng mga maralitang naninirahan sa ilalim ng tulay, alam niyo bang sa Jeddah, Saudi Arabia, may halos dalawang daang O F W ang naninirahan sa ilalim ng tulay? Lahat sila ay may kaso at ang pagtira sa ilalim ng tulay ang tanging nakikita nilang paraan para makatakas sa kanilang mga problema. Sa Jeddah, Saudi Arabia matatagpuan ang Khandara Overpass. Ito ang nagsisilbing tulay na nagdudugtong sa Jeddah at Riyadh. Pero para sa mahigit isang daang Pilipino na nasa Jeddah, ang nasabing tulay nagsisilbi na rin nilang tirahan.
Kasi ako nang pinakamatagal dito, ako unang-unang dumating na Pilipino rito sa ilalim ng tulay ng buwan ng April twenty-eight. Sa trabaho dito sa Saudi Arabia bilang family driver, kaya lang uh, minalas na hindi maganda naging amo, kaya tumakas kami sa Riyadh.
Halos lahat ng mga naninirahan sa ilalim ng Khandara Overpass ay tulad ni Conrado, mga T N T o tumakas sa kanilang amo. At dahil walang mga ikama o pasaporte para makauwi, tinitiis nila ang buhay sa ilalim ng tulay.
Mahirap dahil napakainit dito sa ilalim ng tulay. Wala kang tubig. Mabuti may mga Pilipinong nagbibigay-bigay. Kaya lang sa init ng simento, hindi mo kakayanin. Pupunta kami sa moske. Pagkakasigaw ng sala, pupunta na kami para maligo, tsaka maglaba. Igib kami ng tubig para meron din kahit papanong panghugas-hugas ng mga pinggan dito.
Yan na lang ba yung mga damit mo?
Ito na lang ang natitira kong damit.
Nasaan mo ba nilalagay yung mga damit ng iba?
Sa bag, eh, kaso natangay ng taxi driver kahapon, wala na akong damit. Ito na lang, isang brief, tsaka yung t-shirt, isa, tsaka isang sando, isang medyas, pares.
Dahil wala ng mga trabaho, wala na rin silang panggastos para sa pagkain. Kaya't inaasa na lang nila ang susunod nilang kakainin sa mga Pilipinong nagmamagandang loob.
Pagka kami nakita akong Pilipino mga tumitingin dito sa tulay, nakikita nilang may maraming tao, nilalapitan ko, lalakas loob kahit na nakakahiyaman. So, nanghihingi ako kahit na konting tulong na maiaabot nila para sa mga kababayan natin Pilipino.
Ano yung ulam niyo? Gulay, gulay! Gulay?
Paggabi, salo-salo sila sa mga ipinamigay na pagkain.
Ah, dyan yung nilalagay yung kanin?
Dito, pagkakaluto, sa balde natin lalagay para may magamit na lutuan sa ulam.
Aha. Ano na, ah, pwede, pwede, pwede mo ilagay sa ilaw para makita natin. So, kanin yan.
Kanin.
Pero hindi lang sina Conrado ang nakakaranas ng hirap ng buhay sa ilalim ng tulay dahil may ilan ring mga batang nagtitiis dito. Sila ang mga anak ni Josephine Kitua, isa ring T N T.
Oh, bali may asawa ako dito, may anak kaming isa, pero napauwi ko. Pagbalik ko dito, ito na ang anak namin, dalawa. Pagkatapos, ayun, nagka-problema siya, na-terminate siya sa trabaho niya, emergency exit siya, naiwan kami dito.
Sa Jeddah na ipinanganak at lumaki ang dalawa niyang anak, kaya't magkakasama sila ngayon sa ilalim ng tulay.
Kaya lang ikaw, dahil tatakas ka, hindi ko na iuwi itong mga bata.
Oh, hindi ko maiuwi sila kasi wala din silang papel. Eh, wala kaming choice po eh, kasi wala na po akong bahay. Nakikito, nakakahiya doon sa tinutuluyan namin. Minsan, pag ano, maligo lang kami, tumutuloy kami sa labas.
Kwento ni Josephine, uuwi na sana siya pero naloko siya ng kapwa Pilipino. Ibinigay niya ang kanyang pamasahe sa isang fixer na ipinangako sa kanilang makakauwi sila sa Pilipinas. Kailangan lang raw na manirahan sila ng sandali sa ilalim ng tulay.
Ang pagkakaalam ko kasi, kasi sabi nila, pag nagbayad ka, ikaw daw talaga ang priority na iuna doon sa bus, hindi ka makipagsiksikan.
Yung mga nanloko sa inyo, hindi nyo nakita rito, wala na.
Hindi na namin nakita, nagsarado na po ng cellphone.
Bukod sa iyo, marami pa ba kayong mga nabigyan?
Marami kami, hindi lang ako, marami kami, babae at lalaki kami andito, pareho kaming naloko.
Iisa lang ang hiling ni Josephine at ng kanyang mga kasamahang Pinoy na nasa ilalim ng tulay.
Eh, ang gusto sana namin mangyari, mangi kami ng tulong na para makauwi na kami sa madaling panahon.
Sa ilalim ng tulay ang pansamantalang tirahan ng halos dalawang daang Pilipino na T N T sa Jeddah, Saudi Arabia. Halos limang buwan nang nagtitiis manirahan sa ilalim ng Khandara Overpass sa Jeddah si Conrado. Kwento ng kanyang pamilya, dahil T N T sa Jeddah si Conrado, umaasa na lang siyang mahuli ng pulis para ma-deport pabalik dito sa Pilipinas.
Kaya sila nagsama-sama ron kasi nga, ah, usap-usapan ng mga Pilipino ron na kapag doon nag-stay at nakitang marami na sila, hinuhuli sila ng gobyerno, then ipinapadeport kung saang bansa man sila dapat ah, pauwiin.
Pero hanggang sa ngayon, hopeless pa rin sila.
Minsan daw, pag nakakita nila yung mga pulis, talagang gumigitna sila sa kalsada kung pwede lang talagang banggain na nila yung mga sasakyan o masagasa na sila para lang hulihin na sila at iuwi.
Yun lang kasi ang nasasabi niya sa akin, na makukulong muna sila bago sila ipauwiin dito. So kaya nga ang ginawa niya, yun, yung ibang gamit niya, pinauwi na po muna niya, pinabagahe niya para just in case na hulihin sila.
Ang mga bagahe ni Conrado nauna pa sa kanyang makauwi dito sa Pilipinas.
So ito yung mga bagahe niya, yung damit niya, yung mga gamit niya sa bahay na naipundar, ito lahat yon yung pinauwi niya.
Pero ano nga ba ang paraan para makauwi na rito si Conrado at ang iba pang Pilipinong kasama niya sa ilalim ng tulay?
Kasi may proseso tayong tinatawag. Pag nabigay nila yung mga proper identity nila sa embassy, ay ipoproseso ng embassy para sa deportation center sila madala. Ito ay ini-endorse. Kailangan may endorsement ng Philippine Embassy yan. At within forty-eight hours na, no, dapat nakakauwi na sila.
Ayon sa Consulate General ng Jeddah, katulong na nila ang Saudi government sa pagtugon sa lumalalang problema ng mga T N T rito.
We want to continue working with the Saudi government to find a solution to this problem. Uh, the Saudi government now, I think, has issued, has created a panel to look at the issue of overstayers.
Pero tila wala pa silang mga konkretong hakbang para matulungan ang mga kababayan nating naninirahan sa ilalim ng tulay. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung hanggang kailan mananatili sa ilalim ng tulay sina Conrado.
Yung ginagawa nilang pagpunta sa ilalim ng bridge at saka pag-congregate uh, sa mga public places para makahingi ng deportation. Kasi yung deportation, unang-una, hindi magandang healthy environment yan para sa mga tao. Ganon din yung Khandara Bridge. We do not uh, recommend it as a means for uh, repatriation. Kung gusto nila magpatulong, eh pwede sila tumawag sa A N S hotline, uh, which is uh, zero five five five, two one nine, six one three. Uh, ito po yung number ng Assistance to National Section namin dito sa Philippine Consulate Jeddah.
Eto, ganun pa rin, maasa makakauwi, pero wala pa, eh, wala pang order ang embahada natin. So sana matulungan kami, kaming mga Pilipinong nandito sa ilalim ng tulay.
Never in my wildest dream did I ever dream of getting involved with Davis politics or politics in general in the United States.